Magandang umaga po sa lahat. Narito po tayo sa bulwagan ng chapel o kapilya ng parokya ni San Vicente Ferrer. Papasok po tayo para makita po ninyo ang kabalyero ng parokya ni San Vicente Ferrer. Nariyan po ang kanilang mga makisig na kasuotan. Yan, ang makikisig na kabalyero ng parokya ni San Vicente Ferrer. At atin pong hingan ng konting mensahe ang kasalukuyang kapatid sa Knight of Columbus. Ano nga pong pangalan mo, brother?
Rene Villaverde.
Oo. Anong kasalukuyan mong katayuan sa ating mga kabalyero?
Sa ano, Grand Knight.
Yan.
Oo.
Ay, ito po nagsusulat naman si brother. Ha? Oo. Oh, sige. Hindi. Yan.
Ako po ay si Adelmo Encanto, recorder ng Council 10383.
Yan. Pag-recorder, parang mga sekretaryo yun. Ha? Yan.
Ayan,
Ay, ito po, ang ating isang kaibigan, ang aking kaeskwela, na si Delmero Banan. Yan. Brother, ano pong masasabi mo tungkol sa iyong kasuotan na yan?
Ano? Sa kasalukuyan po ako ang faithful navigator ng Assembly 2598 na nasasakupan ng Lucban, Mauban, Sampaloc.
Ba, ang lawak pala. Bigyan mo ako ng kaunti doon.
Ako po ang kasalukuyan.
Oh. Yan po, masisigla mga kabalyero ng parokya ni San Vicente Ferrer. Yan po, mga nakahilera. Mga kabalyero ng bayan ng Sampaloc, parokya ni San Vicente Ferrer. Pakitaas, pakitaas ang mga sandata, espada ng kagitingan. Yan. Talagang magigiting. Mabuhay, mabuhay po tayo. Ang kabalyero ng bayan ng Sampaloc, Parokya San Vicente Ferrer. Salamat, salamat po sa inyo. Ayan, anong sasabihin mo, brother?
Ako pala si Sir Knights Marlon Talabong. Shout out sa lahat ng Knights of Columbus sa 10383 na Sampaloc, Quezon, San Vicente Ferrer. Thank you.
Oh, sige, shout out tayo lahat, shout out. Taas muli ang mga espada ng kagitingan. Salamat, salamat po.